Sino kaya to? Hindi nila alam, binibidyohan ko sila eh. Ayun, dumating yung nakapula. Parang may pinag-uusapan eh. Alam ko na dito yung tagpuan nila. Kaya may tingin-tingin pa. Wari mo hindi magkakilala eh. Di alam nila naispatan ko sila dyan. Dito yan sa sementeryo eh. Pumasyal kasi ko sa sementeryo, sa kamag-anak namin. Ayan oh. May tinitignan. Linga-linga pa sila eh. Tago lang tayo sa dahon. Baka mapuna tayo eh. Ayan, may naabot na. Ay, alam ko na to. Mga ibang galawan to. Abutan. Hindi. Para hindi sila mahuli, kunyari sa sementeryo. Kunyari papasyal. Hindi mga taga rito to eh. Bagong mukha. Yung style na to, lumang estilo na to. Nililigaw lang nila yung mga kapulisan, hindi sa eskinita. Ayos na. Naabot na.